Sa totoo lang, lang, sa totoo lang, lang, sa totoo lang, lang, sa totoo lang yung lahat. Sa totoo lang, lang, sa totoo lang.
Magandang umaga po.
Gandang tanghali!
Gabi.
Daling araw.
Doon sa mga kababayan nating O F W, Saudi Arabia, Yemen, kung saan-saan man.
Magaganda ka, magaganda kayo talaga lahat.
O, Ricky Rivera po.
Dodi Lacuna lamang po.
Sa totoo lang. Sa totoo lang, oh, muntik na madisgrasya si Dodi kanina.
Ano nga mo? Ano mo disgrasya?
Eh, di ba? Sabi mo. Kasi, oh, eh, mano ba naman, papakinggan mo na ang sabi, eh, kaya mababa daw rating ni B B M, eh, dahil sa fake news.
Ano? <laughs> Na,
At humingi pa ng tulong ang ating Office of the President.
nabigla po ako kanina, napabreak lang po ako.
Oh, bakit nga? Ano?
Pa-break nga. Nadinig ko kasi kay Usec Claire sa radyo na fake daw, fake.
Oh, ano sabi niya?
Parang sinasabi niya, uh, yung trabaho natin fake. O di, ganito. Unang-una yung sinabi niya fake news na lumabas sa survey, patuloy ang pagbagsak ng rating ni B B M.
Fake daw yun.
O, fake daw yun. So lumabas sa survey, sa maraming survey po ha. Iba nakakabigla yun. So nabigla ako kanina, napabreak lang ako. Bigla, napabigla ako ang break. Di naman ako mabilis magmaneho talaga, pa napabreak.
So, so Usec, no? Paano kung next week, eh, may lumabas na survey na nagsasabi na sobrang taas naman ng uh, trust and perception ng Pangulo. Paano gagawin natin doon?
Di man niya pwede sabihin fake news yun.
Hindi, sasabihin niya ulit fake.
Mawawala siya ng trabaho.
Eh kasi generalized na yung sinabi niya eh. Lahat daw ng survey fake eh.
Oo, maganda nga yung point mo.
O, di ba?
Oo, di ba? Kung sinasabi niya lahat.
Oo.
Mas sinabi niya ba talaga lahat ng survey fake?
Eh, nandyan ko sa inyo ha.
Lahat ng survey fake?
Ah, eh, Undersecretary sabi fake daw eh.
Pa- Paano yung mga, paano mga kandidato nila?
Fake.
Paano yung mga kandidato ng administrasyon na magaganda, magagaling sa survey?
Eh, eh, ano eh. So, lahat pala ng survey di fake. Eh, di, pagka tumaas ang ano, survey rating, wag na wag yung don't pat yourselves in the back ha, dahil definitely fake yun.
Survey ni Pangulo. Pangulo. <laughs>
Kaya sabi niya eh. Hindi, ako ang point natin dito simple, Dodi eh. Ah, ang point natin dito, eh, meron no kasing parang may mga kinasuhang mga vlogger-vlogger, et cetera. Na purveyors na ng fake news. Ngayon, ah, kami po, pinangahalagan no namin yung aming karapatan sa pamamahayag. At ako po, personally, hindi ko masasabi kay Dodi, pero si Dodi matagal na rin sa, matagal to sa, ano, eh kami po eh,
Tayong dalawa. Sa news, kaming dalawa ni Richard, of course.
oh, iaalay ho namin yung buhay namin para sa proteksyon ng karapatan sa pamamahayag. At wala ho kami katakot-takot dyan. No? Dahil ako, in, in, in my case, nakasubok ho tayo ng ganyan eh. No? At na, naligtasan naman ho natin.
Ang bakit ang issue mo, ang issue natin, yung huwag kayo manakot.
Pero ang issue, huwag kayo manakot na, na dahil, dahil may mga nagsasabi ng negatibo laban dito sa administrasyon na to, eh sasabihin nyo na fake.
Parang Na totoo. Na bahagi talaga ng professional legitimate media.
Oo.
Na sinasabi talaga yung totoo na nega. Siyempre, talaga naman mga, mga nega factors o nega developments, nega image of the president.
Oo. Eh sa totoo lang, eh, ganun naman talaga nangyayari ngayon eh.
Totoo lang naman po eh. Pero umaasa po, umaasa po tayo at marami naman umaasa sa media, sa professional media, na tumaas.
Eh sa totoo,
Di ba? Kasi lahat naman tayo mga Pilipino na, na umaasa nga sa tagumpay ng ating Pangulo, sa kanyang panunungkulan.
at baka akusahan nyo ako na anti-Marcos ako ha. Eh magkakaanuhan tayo dyan. Hindi ako anti-Marcos, di rin ako pro-Duterte, di rin naman ako anti-Duterte, hindi naman ako pro-Marcos. Eh kami po ay mga mamamahayag. Sinasabi lang ho namin kung ano nangyayari talaga. Ngayon, kung sasabihin nyo na fake news yan, oh, di patunayan nyo kung bakit fake news. For example, sasabihin ko na fifty-one percent ang poverty, uh, ano natin ngayon, rating. fifty, ano, so, ibig mo sabihin ako, sinasabi ko fake news. Oh. Eh, galing sa Philippine Statistics Authority yan. So, wag kong ganon. Kasi, eh, hindi ko kasalanan ng media yan kung mababa at pababa at pabalusok ito pong performance and trust ratings nitong ating Mister President. Bakit kamo? Hindi dahil sa hindi siya nakaka-communicate ng tama sa publiko eh. Meron yung talagang problema yan, sistematiko, doon sa experience ng mga tao sa kanilang pamahalaan. Kung ang experience ng, pama- ng mga tao dito sa pamahalaan nito na, una, paglabas nila ng bahay, hindi sila sigurado sa kaligtasan nila dahil dumami yung hold-upper sa daan, dumami yung rapist sa daan, dumami yung nag-aamok sa daan. No? Hindi rin sila makakuha ng tatlong beses na pagkain sa isang araw. Mababa yung sweldo. Walang masyadong pagkakakitaan. Walang foreign investment. Kasalanan ba ng mamamayan yan? Eh hindi po. Kayo po, nasa gobyerno. Kayo po ay naandyan para tiyakin na yung aming mga komunidad eh be secured, no? Investment friendly, ganon. Hindi yung kasi, kala nyo kasi masusolusyonan yan doon sa pagbibigay ng P P P eh. O kaya nung A K A P at Tupad. Hindi po yun. Ang solusyon sa problema natin is yung bawat L G U, bawat komunidad, bawat syudad, gawin yung malinis yan, gawin yung maganda ang internet connection, may elektrisidad na tama, yung road network okay. Para sa gayon, yung mamumuhunan, pumunta doon, at pag nagpunta doon, mag-hire siya ng mga tao para may trabaho.
Magkaroon may trabaho.
Di ba? Yun yun eh. Eh kaso nyo, anong pinagagagawa nyo? Eh pinagagagawa nyo kung ano-ano. Ha?
Kung ano-ano mga project na para pagkakitaan. Eh, alam ng mga malalaman ng mga tao yan.
At saka may kinalaman din po yan sa peace and order, ano? Yung mga tao po yung kakaba-kaba, kamukha ng ganap po sa Antipolo, sa Cupang, di ba?
Oo.
Biglang pito kagad na namatay.
Oo, may, may massacre doon.
May massacre doon.
Sino ba, malapit sa atin yun, Dodi.
Tapos yung, oh, Kakupang, o Antipolo, malapit po sa Marikina din po yun.
Lalo na sa akin.
Alam po natin yung peace and order na sa pangunguna, pangunguna, sa mga sa harap ng mga development ng maraming kidnapping cases na dinedenay nyo.
Oo.
Sinabi nyo, forty lang ang kidnap.
Oo.
Para sa inyo, lang lang yun eh. forty lang daw ang kidnapping cases mula noong two thousand twenty-four.
Eh, isipin nyo, okay, pagpalagay mo ng forty yan, pero magkano yung kin-, magkano yung kinita ng mga kidnapper?
Magkano kinita? Oo. Kamukha nga, di ba?
Meron ng isang balita eh.
Di ba magkakasunod dyan yung labing apat na taong gulang na Chinese student from the Bureau School of Manila, kinidnap, pinutulan ng daliri bago magbigay ng malaking ransom yung mga magulang.
Mm.
Tapos yung mga police parang, uh, ano nangyari mga, mga yung operation noon, parang mishandling nga, mishandling yung rescue operation yun sa bata eh.
Mm. Eh, meron ng isa na, meron, merong isa na, na mayamang engineer, no? Na may-ari ng isang malaki na, na tagabenta ng mga construction at mga furnishings, no, sa bahay.
Kinidnap din yan.
Kinidnap din yun.
Yung ba yung may-ari na Will, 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 Wilcon Depot?
Nagbayad ng, oh, ha?
Kasi lumabas yan yun.
Ayun na.
Lumabas sa online na yun.
Ah, lumabas na ba yan?
May-ari na Wilcon Depot, pawalan nyo na.
Ah, lumabas na ba yan?
Maawa naman kayo, Panginoon ko.
Eh, isipin nyo. Isipin nyo yan.
Baka porsigidong tao na matulungin sa kanyang kapwa yan po eh.
Oo nga. Pati yung asawa.
Eh, hindi niya naman maitatago ang kanyang kayamanan na nagtutumutulong sa kapwa, di ba, Panginoon?
Dito sa Pilipinas, di ba?
Si Anson Ke, ano ba yan?
Eh, si Anson Ke, wala na eh.
Anson Ke.
Patay na eh.
Oo nga eh. Pero para mayroong masalimuot daw yung story nun eh. May mga kaaway dun sa negosyo, sa negosyo.
Eh, Pogo eh, Pogo. Pogo.
Sige, Richard.
Ah, hindi, ang, ang point natin dito, simple lang. Ah, ah, hindi ho kasalanan ng mga tao kung negative ang kanilang ano. At hindi ho dahil negative yung kanilang perception dito kay Bonget, eh positive naman ang perception nila sa, kay Duterte. It doesn't work that way. Hindi po ganun yun. Kasi baka political din yung nagiging purview nila dyan eh. Eh, hindi po yun. Ang, ang dapat nating isipin at pakatandaan na malaki ang expectation ng mga tao dito sa Bonget administration. Di ba? Kasi it's supposed to redeem the Marcos name. Eh, how would you redeem kung napakataas ng inflation, seguridad natin hindi secured, no? Yung economic situation eh sobrang unfortunate and very sad, no? At yung mga foreign investor natin, kaya walang nag-i-invest ngayon dahil, alam mo ba, dami ako nakakwentuhan ng mga businessman na yung lahat ng major decisions nila, naka, naka-leave hanging because of the political, economic, and security uncertainty.
Nakapending, nakapending situation.
So, yung uncertainty ho yan, hindi ho gawa-gawa yan, hindi yan fake, fake news. Totoo ho yun.
At saka yung bureaucracia nagiging hadlang, di ba? Hanggang ngayon pa ba yan, Richard? Alam ko medyo tumigil yan, yung bureaucracia na nagiging hadlang para bagsak pa sa pagtatayo ng mga negosyo dito.
Mm. O sige, so, mm, so balikan, balikan natin yung narinig mo kanina na dun nga, yung bakit ka biglang napa-break, no?
Di ba? Oh.
Parang alam ko crush mo yan si Claire eh.
Hindi ko <laughs> hindi ko crush yan.
Ano ito? Di ba ba? Uh, ano yung maganda boses niya eh.
Sabi, taga Channel nine ba yun dati? Taga Channel seven?
Taga Channel two.
Ah, taga Channel two.
Channel two. Maganda boses, di ba?
At saka bagay naman sa kanya yung trabaho niya.
Ano, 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 oo. Kaya lang, medyo, medyo eng-eng lang.
Pero talaga muntik ako mabangga kanina dahil sinabi mo, uh, Usec Claire, na fake news yung ano. Kailan ko nakarinig noon, Usec Claire, fake news yung ano, yung mga survey.
Hindi, me-, medyo eng-eng lang yung, medyo eng-eng lang yung, yung messaging niya, pero we're not, we, at, uh, Undersecretary, uh, we're not targeting you personally. We, we are commenting against what you said na hindi dapat pati ba na fake news yung mga survey or fake news yung nagpapababa sa ano. Kaya nalilinawin ko lang kasi baka sumama loob ni, ni Claire eh.
Usec Claire.
No? Pero wala akong pakialam kahit sumama loob mo, Undersecretary. Ang pakialam namin is simple. Kami yung mga ordinary mamamayan, we don't want to worsen the situation. No? Kasi alam na namin na worse na nga eh. No? At you worsen. We, we are not here commenting against you because we are personally, you know, galit kami sa iyo or what. Hindi, hindi po. Ayaw nga namin lumala yung sitwasyon. Kung ako sa inyo, simple. Accept the results.
Down.
And then from there, tignan nyo ano ba yung dapat namin gawin.
Move on.
In fact, ano pa nga yan eh, source of uh, motivation.
Opportunities eh.
Motivation for them to improve.
Motivation.
Di ba? Mas maganda nga yan eh. O, mababa ngayon. Kasi marami akong mga nakahawakan dati, ang bababa nila sa survey. Pero tinaas, tinaas. Because of good strategy. Ganun lang ho yan eh.
Para unang-una sinasabi mo to accept and welcome, to accept and welcome these developments.
Huwag kayong manisi. Oo.
Mga news information po yan.
Oo, lumang tirada na yung ginagawa ninyo eh.
Hindi, news information po yan, hindi po false information po yan.
Oo, lumang tirada yan, yung blaming others.
Actually, magandang strategy po niyan ay gamitin yung opportunity yan para sabihin nyo na ang Pangulo ay magpatuloy uh, na gagawa ng mga pagbabago.
Oh, in fact, in fact, Mister President, Mister President at Missus First Lady, yun po yung inaasahan sa inyo ng, ng mamamayan.
Hindi ba? Tadapa, sususpindihin o tatanggalin yung mga cabinet of...
Pumunta kayo sa mamamayan, sabihin sa mamamayan, alam namin, gagap namin ang sitwasyon ngayon, ganito ang sitwasyon, dapat anong gagawin natin? Ang gagawin natin is, pamamahalaan ko, um, I will lead the way towards the solution of these problems. Kasi alam naman ho ng lahat na system, systemic ang root, root cause ng mga problema. Hindi naman ho sinasabi, wala, wala namang expectation ng mamamayan na kayo ay Superman at finally, lahat ng problema ng mamamayan ay matatapos under your watch.
Oo nga. Pero dapat naman, Mister President, dapat naman siguro maging willful kayo at decisive and deliberate. Di ba?
Oh, in fact, ang minimum requirement, ang minimum expectation lang sa pamahalaan na to at lahat ng pamamahalaan ay simple lang eh.
Di ba? Okay.
Simple, yung minimum requirement, ano? Eh, kahit papaano, wag, wag nyo naman nung bigatan pa yung problema ng mga mamamayan.
Kung mabigat po, bakit po kayo? Ba't nahihirapan po kayo, Mister President? Ba't nahihirapan kayo kung pinagiging pabigat sa inyong trabaho ang mga cabinet officers nyo, mga cabinet officials?
Eh kasi,
Ba't hindi nyo mapalitan? Dami naman dyan marurunong, dami naman mga ganap, ang katapatan, kakayanan sa bayan.
hindi, ngayon, pag pinalitan niya kasi bad timing.
Ah, eh kasi sinabi daw, reklamo sa Department of Agriculture, nananatili po yung ganyan, mga smuggler dyan, naglipa na, pito po yung sindikato, wala naman kayong ginagawa, kilalang kilala naman ng mga news media yan eh.
Kasi mas lalo, hmm. Oh, kilala nila yan, kilala nila.
Kilala nyo rin yan eh, di ba?
Imposible, eh, imposibleng hindi magkakakilala yan eh.
Mga chika nyo yan eh. Kung ganyan mga chika nyo, di dapat
Di ba? Ako, mer meron nga isa eh, nakabili ng forty-seven million na isang luxury vehicle eh.
forty-seven million na luxury vehicle, isa lang yun ha.
Oo. Kala ngayon nung nagbebenta eh, cheque.
Oo. Oh, nakabag.
Wag.
In cold cash ha.
Oh, government. Ano ka ba naman? Kilala naman kita nung hindi ka pa gobyerno.
Sino nga yan? <laughs>
Saan niya kinuha yun?
Ikaw naman nagtataka ka pa kung saan niya kinuha yung mga yun.
Pero sobrang laki naman nun. Saan, saan niya kinuha?
Ang dami-daming pinagmulan nun eh.
Ibig sabihin, kung meron kang forty-seven na kaya mong i-dispense ng cash,
Ibig sabihin, just like that, oh, in cold cash. Ibig sabihin yung, yung mga iba,
yung totoong nakita mo, malamang yan times five.
oh, yung ibig sabihin yung bahagi lang yun. Bahagi lang yung talagang uh, nasamsam niya o kinakamtam niyang yaman. Di ba? O bahagi lang.
Hindi yaman. Ibig sabihin, baka may naglagay.
Aha, okay. Baka may nag...
Ah, kasi karamihan sa mga naglalagyan kasi usually ganyan.
Baka.
May bili ka agad ng ano. Kadalasan, base sa study.
But alam na alam mo.
Hindi, hindi. Ako, alam ko lang.
Kasi marami ka talagang pinanghahawakang sikreto.
Wala, wala akong pinaghawakan sekreto.
Magdudulot pa bayang ito ng tunay na pagbabago.
Wala. Ako, simple, sabi ko nga eh, simple lang ang expectation natin sa pamahalaan na ito eh. Huwag nang bigatan yung, yung mabigat na dinadala ng mga taong bayan. Yun lang yun, simple. Di ba? Wag mo, kung, kung ang bigas ng panahon ni Duterte, eh, thirty pesos, at least man lang ngayon, thirty pesos pa rin.
Bakit nga, Mister President, yung magawang paraan yan? Ilang beses, na, ilang beses kayo nangako bago mag-eleksyon.
O yung sardinas. Magkano ba sardinas ngayon?
Ipang pinapangako nyo na, ah, mukhang hindi talaga, di ba parang napako na yung pangako niya na magiging twenty pesos na lang ang bigas.
Paborito ko pa naman yun. thirty pesos na?
Wala na yun, panaginip na lang yun.
O, kung yung itlog dati, magkano isang itlog ngayon? Kasi puro ano yung ano ko eh.
Magkano yung itlog ngayon?
sampung piso? O, kita mo naman yan.
Panginoon ko.
Naabutan ko yan, four pesos.
Ako naabutan ko, two fifty.
Kaya mas maganda, bumili kayo yung talagang crate na ganun. Para medyo mura. Kasi two hundred ano lang yun. Pero ang point yun, ganun lang. Yun lang po. Kasi baka sabihin nyo, inaaway namin kayo. Hindi ho. Talagang sa totoo lang, palpak talaga tong gobyerno to, sa totoo. Ngayon, kung ikukumpara ko naman to sa previous government, wala akong comparison yun kasi in the first place, palpak din sila. So, palpak naman. Ang problema nung nakaraang administrasyon naman, palpak na, ang dami pong pinatay. Tapos, nagsindikatuhan pa sila.
Eh dito kahit paano, maliliit na sindikato. Pero yun nga lang problema, ah,
<laughs> Mga sindikato pa rin. Mga sindikato pa rin.
eh, yun din. Di ba? So kailan kaya tayo magkakaroon ng, eh sabi nga nila, eh, baka pagbalik ni Jesucristo na lang tayo magkakaroon ng, ng pag-asa. Pero kahit papaano ho, paggaanin ninyo yung, um, yung sampanin ng mamamayan. Ah, yun po naman ang gusto lang namin ni Dodi dito. Wala naman kami sinasabi. At kapag ka kayo, eh, may mga ganyan tipong mga challenge. Challenge yan eh. No? Yung fourteen percent o negative seven percent sa survey, meron nga ganun eh, negative seven daw eh.
Negative seven pa.
O negative seven. Eh, napakaaga ho niyan sa totoo, sa mga sa experience namin sa pagko-cover ng mga administrasyon, ito yung first time na sobrang baba na kaagad sa first ano pa lang. So,
Parang depensa nga nila dahil sa sobrang baba, i-false info na lang, i-false news na lang. Kasi hindi matanggap-tanggap nga na ganun ka sobrang baba.
ay yun ang, hindi eh, kung ako yun, maraming salamat po, Pulse Asia.
Maraming salamat po.
Kung ako lang yun ha, ah, kunyari ako si Undersecretary Claire Castro, o natanggap po namin itong Pulse Asia survey, ah, na nandito sa ganitong level ang ating trust sa ating Pangulo.
Negative for ating Pangulo.
Eh, ito po ay magsisilbing inspirasyon sa amin para mas lalo pang pagbutihin yung pagsiservisyo natin sa taong bayan. Dahil kami po ay naniniwala na hindi po sinungaling ang taong bayan. Di ba? Ganun dapat. Hindi yung, ay, hindi yung kasi, hindi yung totoo yan ha. Hindi totoo, fake news yan. Sabihin ba naman sa survey firm, hindi yung totoo yun. At dahil meron doon yun dyan, eh, hindi rin totoo kasi yung mga fake news ng mga trolling ni Duterte, yan ang may kasalanan dyan. Yan ang dapat sisihin.
Baka mada, baka maging madamay ang professional media dyan o legitimate media.
Ayun, yun ang point. That's the point. That's the point.
Sinasabi niyo na mga tagagaling sa troll ni Duterte yan, eh galing naman talaga sa karanasan ng simple mga taong bayan po yan.
Oo. Huwag niyong busalan. Dahil the more that you busalan the mouth, ah, ito, busalan the, busalan the mouth.
Paano ngayon? The boat, the boat, busalan the mouth.
Oo, the, the more na, na you busalan the mouth, the more that people will resist.
Busalan, busalan the mouth. Oo, parang slow pa. Sino bang kandidato? Ah, wala pa pala nagsasabi pa.
Wala na. Uh, the more that they resist, di ba? Mas,
Parang the, the more na, i, i, ano, saan, ano nga yun?
mas lalo siyang mag, magsisikay na mawala yung busal sa kanya para makasigaw.
<laughs>
Ang trick dyan, simple. Huwag mo busalan. Hayaan mo siya sumigaw ng sumigaw. Ngayon, kung mali siya, lalabas at lalabas yun eventually. Ha? Lalabas at lalabas dahil ang katotohanan, hindi mo kayang ta- itago yan.
Ang paglaban po doon sa pagsisigaw at pagreklamo po ng maraming taong bayan ay yung pong uh, gawaing tama yung mga pagbabago.
Palitan nyo ng serbisyo publiko.
Makikita po nila, oo, makikita po nila yung serbisyo publiko, uy, gumaganda at napapalitan, naging mas maging mat, mat, ano, ma, ma, malapit, magiging matulungin, ayan, magiging malapit na sa amin.
Mm. Oo.
Ganun lang po yun, pabayaan niyo po ang mga reklamo. At saka lumabas nga po sa survey na dapat naman talaga i-acknowledge nyo para talaga, di ba brother, para matulungan ang gobyerno, matulungan ang administrasyon.
Pati ang komunikador, ang, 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 ang epektibong komunikador, eh dapat tuwang-tuwa sa debate. Dapat nakikipagdebate kayo. Dapat ganun. Hindi yung, may, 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 ano, fake ito, fake, ano, fake. Eh, daman na, mas dahil pagtatawanan kayo ng mga tao niyan. Eh, lalo na yung mga hindi nakakapag-almusal. Pagtatawanan kayo niyan. Diba? So, improve. Pero hindi ko alam kung mag-i-improve pa. Hopefully. Sana. Anong tingin mo, Donnie?
Hindi, kasi ngayon, dapat, hindi dapat talaga mag-improve. Siguro nahimasmasan na sila. Sigurado, di ba, may mga dumating sila ng kamukha ng reaksyon ng ganyan.
Eh, wala eh. Parang sunod-sunod eh.
Di ba, di ba trabaho nga ng O P, ng P C O na ma-, makita din at gamitin yung reaksyon ng mga tao para nga sa oportunidad na magbago ang kanilang mga unang-unang mga mensahe. At ngayon, di ba may pagkakataon, Richard, ang Pangulo ngayon sa darating na eleksyon, ma-, pa-, pa-, pamalas niya, uh, magpakita siya ng tikas ng kanyang kalooban at tapang na uh, talagang mawala o mawala, hindi naman mawawala pero mabawasan sana ng gusto mga pandaraya, mga vote buying, mga iba-ibang electoral fraud, di ba, impluwensya ng political dynasty.
Wala na yan. Di na, kaya nga, kaya nga tahimik, di mo napapansin.
Ibig sabihin, hindi, ibig sabihin parang given na yun na patuloy na magaganap ang malawakang vote buying at saka korupsyon ngayong darating na eleksyon. Hindi, lalong bababa, sir, ang inyong trust rating. So huwag na kayong tum-, magtiwala sa P C O, so natataas pa yung trust rating o sa tao, sa secular media, sa professional media, baka gam-, pagbintangan nyo pa, ituro nyo pa ang mga mi-, taga-media na may kagagawa na pagbaksak ng rating nyo.
Sa totoo lang, maraming salamat to.
Maraming salamat po.